Ano na po, nahawak nyo na po ba, Governor, yung naging uh, uh, tatlumpu't dalawang pahina daw po ito, ano, na desisyon po ng Court of Appeals? Meron na po ba kayong uh, uh, aktual na desisyon na ito, Governor? At ano naman po ang uh, susunod na gagawin ng atin pong pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan po ninyo?
Okay, ganito yan, ano. Actually, nung pang isang linggo, meron na dumating sa atin na kopya eh. Talaga namang ako'y nagulat at napakabilis ng desisyon ng Court of Appeals. Uh, October three kami nag-submit ng manifestation. Yung hapon na yon, meron na ring sagot si Court of Appeals. So, may hawak tayong uh, yung, yung decision nila at uh, ang uh, aking uh, uh, aking uh, opinion, eh, siyempre pinadalhan na rin ng, ng uh, Court of Appeals ang D N R.
Mm-mm.
Pero para makasiguro, binigyan ko na yung D N R ng kopya natin.
Mm.
Sabi ko, boss, ito na yung uh, galing sa Court of Appeals. At uh, yun nga, nabanggit nila sa akin na hindi raw, hindi sila kasali nung nagne-negotiate tayo, hindi nila alam yung ginagawa natin.
Mm-mm.
Parang ganun, to that effect.
Okay. Okay. So, mm-mm.
So ako naman, so yung tinatanong mo kung anong ginawa ko, eh total, wala na akong magagawa dyan ay Court of Appeals unless na humabol tayo dun sa certiorari, eh pinag-aaralan kong mabuti ano magiging epekto.
Mm-mm. Mm-mm.
Di ba? Kaya ginawa ko na lang, sabi ko, paabot na lang natin kay Presidente.
Mm.
Kasi iba yung Office of the President nang kung sakasakali na na bibibti na ng ating issue at pwede namang, pwede namang may mangyari na sabi ko nga dun sa aming nilabas na may naglabas ng ano na manalangin na lang tayo na baka naman mapaboran tayo, then that will be good for us.
Okay. Mm-mm. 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 Okay. So, Governor, lumalabas, nasaan na po ngayon ang bola?
Aba, ay wala na sa akin, wala na sa atin.
Okay. Sa D E N R na.
Nasa D N R. Yan ang tanong. Oh, yan ang, yan ang tanongin natin.
Ayun.
Ito ngayon, Myong, di ba sinasabi ni Gov Presby, ayos na yan eh, ayos na yung settlement ngayon.
Oo. Mm-mm.
Tanong, where is the money?
Mm-mm. Mm-mm.
O sige, yan ang tanong natin, where is the money now?
Okay.
Ano bang gagawin natin?
Okay.
Eh, yung kondisyones na hiningi ni, ni uh, Barrick, hindi ko na kontrolado, partner.
Mm-mm. May, at medyo mabigat din.
Mag-aantay lang.
Oh, at medyo according Oho.
Hindi, hindi. Mag, mag-aantay lang tayo. Uh, I mean, uh, antayin ko anong, anong, uh, kasi may hiningi si, si Barrick na manggagaling sa D N R.
Oo. Okay.
Di ba?
Mm.
O ngayon ang tanong, eh, action ni D N R yan eh. Mapabilis sila, mapabagal sila, hindi nila aksyonan, or whatever.
Mm-mm.
Yan ang tinat- yan naman din ang sinasabi ko no, na napapadalian tayo ng tinatapakan natin, hindi sigurado.
Oo. Okay. So, Governor, linawin lamang po natin para sa ating mga kababayan na pinag-uusapan po natin ngayon na isa sa mga uh, kondisyones ano po na nasa na nasa nasa bola, ang bola na ay nasa D E N R.
Hmm. Hmm.
Ito po yung pagpapawalang bisa doon sa mga kaso na nakabinbin against Barrick Gold Corporation. Tama po ba, Governor?
Uh, maybe yung unang-una, sabi ko nga, hindi naman na ang sinabi ni D N R, hindi sila kasama dun sa pag pag, uh, pag, pag ang tawag dito, pag ne-negotiate.
Y- Okay.
Eh sa akin naman, itong ang tanong ko lang, basta ako concerned lang, sige, halimbawang yan ay yung settlement. Ang tanong, bumilang na tayo ng araw, ngayon ay ilang araw na nakakalipas, ang sabi lang nila kasi noon, five days lang daw.
Correct. Five days, yeah.
O ang tanong natin ngayon, where is the money? Yan lang parating tatanong natin ngayon.
Correct. Mhm.
Kayo na mag-dribble kasi ako, napagod na rin lang ako. Yung alam mo, nung iniwanan ko yung kaso na yan way, way back, siyempre mabigat sa aking pakiramdam na hindi natapos eh.
Oo. Mm.
Tapos sinabi pa nga nila na natalo daw yung kaso.
Mm.
No, hindi.
Mm.
Na-dismiss yung kaso.
Oo.
Doon sa yung, yung binitbit ng mga Reyes na dinala nila sa, sa Amerika.
Mm. Mm.
Hindi naman sabihin nilang natalo na kaagad eh. Na-dismiss.
Hmm.
So ang ibig sabihin, hindi na pag-usapan ng maayos.
Mm.
Na-dismiss lang dahil lang ibinato sa kanila is forum non-convenience, di ba?
Mm, mm.
Hindi tama yung venue na pinagdalan. Dinala sa Amerika, eh dapat Canada lang yan at saka sa Pilipinas.
Mm. Hmm. Okey.
Eh nung dinala sa Canada, sa, sa, sa Nevada, yun ang lumabas. Pati nga yung sinasabi nila, bitbitin ko na rin yung parte kila sinabi ni Gob na yan daw eh alam nila nila Vice Governor. Eh, ang alam ko si Vice Governor eh, kumandidato niya ng, ng uh, May twenty-two, twenty twenty-two, di ba election yun?
Mm.
Eh wala na si Vice Gov dyan eh, di ba?
Mhm.
At, at nang kumuha sila ng abogado, kinuha nila yung Seda Law Office, eh twenty twenty-two na yun.
Mm.
Yung, pina, yung, yung pinirmahan nilang mga agreement para sa abogado.
Okey.
Kaya yung time na yan, wala na si Vice Governor dyan, di ba?
Mm. Sa tinutukoy niyo po si Vice Governor Bacorro?
Si Nathan, oo, hindi na siya ang Vice Governor.
Mhm.
Kaya inaano ko lang, kasi siyempre kasama ko naman si Vice Governor, alam ko naman na gusto rin niyang maayos na ito, pero ilagay lang natin yung uh, mga information na tama na nung tumakbo si Vice Governor ng twenty twenty-two, wala na siya dyan dahil nakita ko yung agreement nila doon sa Seda Law Office.
Mm. Okey.
November twenty twenty-two na yun eh.
Oo.
Hindi na siya ang Vice Governor.
Oh, I see. Sige po.
So maybe, di ba?
Mm. Okey.
Maybe nag, nagbigay lang sila ng authorization sa sanggunian.
Mm.
But of course, ang pagdidribble niyan, yung pagkukuha ng mga abogado, eh sila Governor Presby na yan.